Mapagpalang araw mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus, ngunit hindi sila makalapit dahil sa dami ng tao. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. Ibig nilang makipagkita sa inyo." Ngunit sinabi ni Jesus, "Ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ang siya kong ina at mga kapatid." Pagsasadiwa. Ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ang siya kong ina at mga kapatid. Matindi ang pag-ibig at sakripisyo ni Maria bilang ina ni Jesus. Gayon din naman, isipin natin ang matatag na pananampalataya niya at malasakit bilang ina. Tularan natin ang kanyang tapat na pagsunod sa Diyos. Ang mga tunay na kapatid at ina ay hindi lamang sa laman at dugo, kundi sa espiritual na pamilya. Tanggapin natin si Maria bilang ating ina. Buksan natin ang ating tahanan sa kanyang pagdating, gaya ng pagtanggap ni Jesus sa kanyang mga minamahal na alagad. Sa simpleng paraan, magkaroon tayo ng matatag na pananampalataya at wagas na pag-ibig sa pamilyang espiritual. Isapuso natin ang mensaheng ito. Sumunod tayo sa salita ng Diyos tulad ni Maria. Naway patuloy tayong maglakbay ng may pananampalataya kasama si Maria, ang ating mapagmahal na gabay.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.